Hanggang sa ngayon, sir, hindi po ako makapaniwala na ano eh, na wala na po yung tatay ko eh, na yung nanay ko po umaasa rin po na minsan sabi niya may babalik pa ba, may ano pa ba, may uuwi pa ba. Pero unti-unti na rin po namin natatanggap na yun nga po, na wala na po si Papa. Pero yung sakit po na ginawa sa kanya ng mga taong yun, hindi ko po matatanggap kahit kailan po.
Ano yung masakit kanyo dito sa pagkamatay ng erpat niyo, sir? Kasi yung ulo,
Bali, hindi lang po ano eh, hindi lang po siya basta pinatay eh. Kumbaga, hindi ko po ano eh, hindi, opo, parang ganun po, winalanghiya po eh.
binaboy, ano ba?
Kumbaga karumal-dumal po talaga yung ginawa eh, na hindi po maiisip na gawin ng normal na tao. Yun po, parang hindi po makatao.
Ba't niyo po nasabi na parang winalanghiya?
Kasi po, hanggang ngayon po, hindi po makita yung ulo ng tatay ko po eh. So, palaisipan pa rin po sa amin kung nasaan na po yun, kung saan po nila dinala, kung bakit po nila dinala.
Mahalaga po sa inyo yun, no? Kumbaga parang, bakit po big concern din sa inyo yung...
O syempre po, wala naman pong mahal sa buhay ang gustong ganun sapitin ng kamag-anak nila eh. Kumbaga ano po eh, kulang po yung pagkatao ng tatay ko tapos pinatay na nga, ganun pa yung ginawa. Nakabike lang po siya pag pumapasok. So gigising po siya ng madaling araw, 4 or 5 a.m. po. Tapos babiyahe niya po mula Tondo hanggang Balintawak. Nakabike lang po. Tapos lahat po, holiday, hindi po ano yun, gusto niya po pumapasok siya. Yung ultimong December 24 po, straight po siya noon. December 25 po ng umaga ang uwi niya dapat. And ang nakarating po sa aming balita, ano na, yun nga, wala na po si Papa.
So sorry to ask, pero medyo naluluha ka. Bakit po?
Ang sakit po eh. Actually, nung ano eh, nung nilibing po yung tatay ko, nung nalaman ko po, talagang ano eh, hindi po talaga ako maiyak. Ngayon po galit po kung bakit ako ano eh, kung bakit po siguro ako naluluha ngayon. Galit lang po. Galit po lahat.
Opo. Binabanggit po kayo na parang kumbaga, itong suspect, itong tatay nyo, ay talagang madalas talagang okay naman.
Mabait po yung tatay ko, tas yung suspect po parang ano siya, kinuha yung loob niya. Base po dun sa ano sa investigation, sir, ganun po ang lumalabas na siguro nga hindi pagkakakilala ko po sa tatay ko, hindi talaga papayag eh na ganun dahil lang sa pera. Kasi biruin mo, sa liit ng sahod niya, binabike niya hanggang ano hanggang Balintawak para lang ano, kasi dahil mahal niya yung trabaho niya.
Para lang may pagkain.
Kung sa pera lang ang pag-uusapan, malabo po eh na pumayag talaga siya. Yun nga po eh, sana po ano, yung panawagan ko po sa mga kapulisan po na wag po silang mapagod na ano na Kumbaga, hanapin yung hustisya na para sa tatay ko. Kasi hindi naman po simpleng krimen lang to eh. Kumbaga, sobrang bigat po para sa amin na
Brutal.
sobrang bigat po nung nangyari. Biruin mo, Paskong Pasko po. Tapos ano na lang po maalala namin kada Pasko yung nangyari po sa tatay ko. Hanggang kailan po namin bibit-bitin yung ganong yung bigat.